Hello guys! Magandang araw! Ayan, at nagbabalik ang lola nyo sa aking mini vlog. Gumising ako ng maaga kasi nga meron akong follow-up check-up sa aking health center. Pero dahil nga nag-request yung aking supervisor sa coffee shop sa school na meron daw siyang meeting at kailangan niya ng karak tea. Kaya ang ginawa ko guys ay maaga akong gumising at uh, naglakad para bumili ng gatas. Kasi nga wala na akong ingredients para sa karak tea. At ayan na nga po, pagkatapos kong maligo at uh, nakapag-prepare na ako ng aking uh, kasuotan no, na aking damit papunta sa health center, inasikaso ko naman yung paggagawa ng karak tea. Napakasipag ko, di ba guys? Kahit na maagang pumasok, hindi naman to bayad guys. Kaya eto, inumpisahan ko na yung gawa. Ang masabi ko nga lang, yung dedikasyon ko sa trabaho ay talaga namang punong-puno ng pag, uh, pagsisipag. Ayan, kahit medyo sinisipon at masama ang katawan ko, kaya nga pala ako pupunta sa hospital. Dahil medyo inuubo-ubo ko. Dahil pagbalik ko galing Pilipinas guys, hindi na nawala yung ubo ko. Na lalo na kapag uh, gumagabi na at nakatutok ako sa aircon guys. Kaya kailangan magpa-check up na para makainom ng gamot. Nakakaalala na rin naman kasi medyo matagal-tagal na. At ayan na nga guys, natapos na ang karak tea at akin ang uh, sinalin sa thermos. At ayan nga po guys, kailangan linisin natin para naman masabi nila na maganda at hygienic yung ating preparasyon. Maikwento ko nga lang guys, itong karak tea ay binebenta ng mga estudyante namin dito sa eskwelahan. Ang malimit bumibili guys ay mga staff. At ang bawat baso naman ay halagang two riyals lamang. Napakamura kasi nga pang uh, staff lamang ito guys. Uh, minsan nauubos, minsan naman hindi. Ayan, nakaready na siya at iiwanan ko na siya ng ganyan para pagdating ng aming supervisor ay nakaready na guys. Hindi ko kasi alam kung anong oras ang matatapos sa check-up. Ang sabi niya, nine o'clock niya raw kailangan. At ayan na nga, nag-aabang na nga guys ako ng Uber na tinawagan ko. Kaya nga sabi ko guys, hindi sana ako mag-Uber kasi nung nag-book ako, napakamahal. Umaabot ng twenty-five riyals. Ayan, sabi ko kung maglalakad naman ako, mainit na, tanghali na. At syempre, hindi na umirat sa atin, sa atin ang pagtitipid kasi guys, mapapagod ang lola nyo. At ayan, dumating na nga yung Uber guys at maganda at malinis naman yung sasakyan. Kaya okay na okay din yung naibook ko. At habang tumatakbo na nga yung sasakyan, ay iniisip ko anong oras kaya ako matatapos kasi marami talaga akong trabahong naiwan. Pero sabi ko nga, unahin yung kalusugan, kailangan magpa-check up muna. At syempre guys, medyo malayo-layo rin ito. Hindi ko pa naililipat yung aking health center dito sa malapit sa bahay. Kasi napakahirap nga guys. At eto, dito na rin ako sa sasakyan nagbe-breakfast kasi nga hindi ako nakakain dahil nagmamadali ako. Ang kain ko mamaya pa pagbalik ko at pag break time pa, baka mga abutin pa ng mga limang oras. Hindi po tayo pwedeng magutom. Ayan nga guys, habang pauwi na ako at eh, tinatahak